Balik kulungan ng isang ex-convict matapos itong makuhanan ng malaking halaga ng umano'y marijuana sa ikinasang buy-bust operation ng mga operatiba sa Makati City. Yan ang tinutukan ni Patrolwoman Mary Tony Beba.
Sa naganap na operasyon ng mga pulis sa Makati City nitong Lunes pasado alas 4 ng hapon ay nakumpiska nila ang malaking halaga ng ilegal na droga mula sa isang lalaking sospek sa pagtutulak ng ipinagbabawal na gamot. Ang sospek ay kinilalang si Elias CJ, 29 na taong gulang na dati na ring nakulong dahil sa pagkakasangkot sa ilegal na droga. Batay sa ulat, pinangunahan ng Station Drug Enforcement Unit kasama ang tauhan ng Substation 6 Poblacion ang buy-bust operation kung saan isang pulis ang nakabili ng isang pakete ng hinihinalang marijuana sa sospek na si alias CJ na nagresulta sa pagkaaresto nito. Nakumpiska sa kanya ang tatlo pang selyadong pakete na may laman ng mga pinatuyong dahon o marijuana. May bigat itong 35 grams at may standard drug price na halos 50,000 pesos. Kuha rin ng mga gamit at buy-bust money.
Kami naman dito sa Makati Police, tuloy-tuloy naman yung ano natin, programa, eh, lahat naman binibigay namin sa makakaya namin. Through coordination sa barangay, tsaka actually ongoing yung mga drug clearing namin for nakalinya na yung mga folder nila sa PDEA. May dalawa kami. Tapos, nakipagtulungan lang kami sa komunidad para masugpo itong illegal na droga. Sa mga kababayan po natin na gustong mabawasan o di kaya matigilan itong pagsugpo ng illegal na droga is makipagtulungan na lang po kayo sa Makati Police.
Sa pamamagitan ng matagumpay na operasyon na ito, patuloy ang kampanya ng pulisya laban sa ilegal na droga na naglalayong panatilihing ligtas at malinis ang ating mga komunidad. Masasampahan ang reklamong paglabag sa Section 5 at 11 Article 2 ng RA 9165 ang naturang sospek na pansamantalang nakakulong sa kustodiya ng nasabing istasyon. Mula dito sa Makati City, ako ang inyong PNN correspondent, Patrolwoman Mary Tony Veva, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.